Ayan guys, flex ko lang yung aking purses na Michael Kors. Ayan. Hindi ko alam kung kailan ko to binili or ako ang bumili or may nagbigay sa akin kasi naguntingkay man ko sa aking closet. Uy, na ito oh. Nakita ko to. Hindi ko alam sino nagbigay nito. <laughs> Oh my God, ayan. Bago pa talaga to. Ayan. Michael Kors. May Michael Kors pala ako sa closet na hindi ko pa nagamit. Ayan. Tingnan nga natin. Ayan, may presyo pa guys, oh. Ito kasi nakita ko to. Ayan, kita ko 398. Kita ko to. Nakabalot dito. Hindi ko alam. Hindi ko naman alam. Hindi ko talaga alam na nahulog sa closet ko ba sa likod. Ayan, may ano na siya. Ayan, suotin ko to. <laughs> Noon guys, mahilig ako nung 20s pa ako. Mahilig ako magkukulik ng mga purses, no? Malaking purses. So ngayon na medyo matanda na, yung easy lang na purses ang ano ko, yung wallet tsaka ano, mga cards. Pero ito, oh my God, nice. Thank you pala sa nagbigay nito. Hindi ko alam sino kaya. Nakalimutan ko tuloy. Tapos meron pa dito guys, oh, nakita ko. Ito naman, may nagbigay sa akin. Pero hindi ko to binuksan. Ayan. Hindi ko to nabuksan. So, mamaya ko na to buksan guys. Has been 2 years. 2 years na to na hindi ko pa na iba-vlog. So, may nagbigay sa akin galing sa Hong Kong. Ayan. Mamaya i-flex ko yan guys. Thank you so much sa nagbigay. Ayan. Hindi ko talaga to matandaan. Ayan. Sinong nagbigay nito. Ang ganda pa naman. <laughs> Nasa closet lang nakatago. Ito. Original siya guys. Original Michael Kors. Ay nako, thank you so much. Ngayon ko lang to na ano talaga. Ayan. Salamat.